Aarangkada ngayong araw dito sa PTV ang Satellite Voter Registration sa ilalim ng Register Anywhere program ng COMELEC. Si Benji Durango sa detalye live. Benji, kumusta dyan?
Ryan, nakakasa ngayon dito sa loob ng PTV Broadcast Center itong tinatawag na COMELEC Satellite Registration. Sa ilalim yan ng Register Anywhere Program o RAP ng COMELEC. At para naman sa mga nagtatanong kung paano ba ginagawa ito, ngayong araw dalawang silid ang gagamitin dito sa loob ng PTV Broadcast Center. At itong room number 1, makikita nyo rito ang steps number 1, 2, and 3. At sa loob niyan ay dyan gagawin ang pagpipresenta ng mga ID at checking ng application form. Diyan din po gagawin ang assignment ng application numbers at voting precinct. Samantala, dito naman sa ikalawang silid, makikita po natin ang steps 4 and 5. Pasok ka, pakita natin sa kanila. Meron na pong naka-standby dyan ng mga silya, mga computers, sa kasindi na rin. Yan, dyan naman po gagawin itong biometrics capturing at pagbibigay ng acknowledgement receipt. At dito naman sa labas, mga kaibigan, makikita po ninyo na nakalatag na rin ang mga silya. At meron na rin po tayo ritong mga kliyente ng COMELEC na ngayong araw na ito ay magpapaayos ng kanilang voter registration. At alas 8 ng umaga ito magsisimula at matatapos naman ng alas 3 ng hapon ay inaasahang dadaluhan mismo ni COMELEC Chairman George Erwin Mojica Garcia at ni PTV General Manager Miss Ana Puod. Nagsimulang ipilot ang RAP noong February 12 sa isang lugar sa Metro Manila, Leyte Province at Bicol Region na may layuning padaliin at mas palapitin sa taong bayan ang one-stop shop voter registration. Kung dati, magagawa mo lamang ito sa iyong mismong local COMELEC office, ngayon, pwede mo na itong gawin sa mga designated areas tulad na lamang ng malls, paaralan, simbahan, private establishment at government offices katulad na lamang dito sa PTV Broadcast Center. Ngayon, mag-aanunsyo naman ng COMELEC, Audrey, ng kanilang mga schedules at lugar ng iba pang mga Register Anywhere program na maaaring gawin sa inyo mismong lugar. Samantala, ako naman, Audrey, magpapatransfer ako ng aking voter registration from Malabon to Batangas. Kung meron kang papagawa sa COMELEC, pila ka na rito para mas mapabilis ang iyong pagpoproseso. Audrey?
Oo, makaakyat nga dyan mamaya para makapagparehistro rin. Maraming salamat, Benji Durango.